Magandang araw po sa lahat. Magandang hapon. Ayan. Nagre-renovate sila sa bahay. Ayan. Daming kalat. Yung mga tiles. Ayan. Tingnan mo yung tiles. Ayan. Okay, semento. Tsaka yung mga buhangin. Ayan. Sobrang init. Ayan. Kalat. Yung mga ano yan, binaklas nila. Ayan. Binaklas nila. Doon sa tiles, tsaka doon sa yung mga pinturang sira na. Ayan. Dami palang kalat. Ayan. Binakbak nila yan. Tapos, ito naman yung mga buhangin. Buhangin mga yan. Ayan. Semento. Ayan, semento. Tapos, yung tiles. Ako'y mag-uumpisa na rin maglinis para malinis ng ating ano, bahay. Dahil napakakalat. At syempre, hindi yan mawawala yung aming halaman. Yan, ang aming halaman. Yan. Ang halaman namin. Tapos, yung lemon tree namin. Yan. Malaki na siya. Tangkad na. Yan o. Yan. Ang aming lemon tree. Siyempre, yung aming pinya. Turmeric. Yan, matagal ko lang hindi nadiligan to ah. Yan. Yan. Ito, meron din isang ano dito. Magkasing edad dito sila sa kabila, kaya lang ano, nabansot itong isa. Siyempre, yung aloe vera tree. Yan. Ayan na naman ang aming update ngayong araw. Second day ng renovation sa aming bahay. Ayan. Second day renovation. Ayan. Malaki na siya, matangkad na. Ayan o. Ayan. Matangkad na. Ayan. Tangkad na siya. Ayan. Siyempre. Ayan. Sana matapos na. Nakakapagod kaya.
Ayan, ito sa likod. Ayan, oh. Nag-uumpisa na rin sila. Ayan, renovate nila yan. Dito ilalagay yung mga tiles doon. Ayan. Ayan. Sobrang init, grabe. Nakakapagod. Ayan. Maglinis na naman tayo. Maglinis. Ayan. Tanggal lang yung kunting ano. Bakit ang dumi? Yan. Habang tayo, ano, maglilinis muna. Para matanggal naman yung ihi ng aso namin. Yan. 12 o'clock. Tanghaling tapat. Tanggalin ko lang yung mga ano, ihi ng aso. Para naman napanghiay. Yan. Yan. Di bale, wala naman yung mga ano, nagtatrabaho.
Malaki na yung pinya. Ito na rin siya. Ilagyan ko nga siya.